Marami po ang nanghihinayang na masasayang lang ang naimprenta na balota na gagamitin sa 2025 midterm elections dahil sa naging kautusan ng Korte Suprema para ipatigil ang disqualification ng ilang kumakandidato. Pero may mungkahi ang isang dating Chief Presidential Legal Counsel para maresolba ang problemang ito. Kung ano ito, alamin sa balita ni Carlo Dela Peña.
Nakikita ko dyan, kailangan gawin ng COMELEC. Kasi meron 150 million pesos ang sinayang mo.
Yeah.
Daan.
That's a lot of money, Attorney Sal.
Hindi na kayang eskwela na pwedeng gawin doon, ilang classroom.
Gaya ng nakararami, ganito ang panghihinayang ni dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kaugnay sa mga nasayang na mga balotang naimprenta ng Commission on Elections o COMELEC. Bagaman nangyari na, ay mungkahi pa rin ng dating palace official na sana ay naresolba ito na maaga.
Anyway, ang gawin ng Korte Suprema, ng ating ng COMELEC, kailangan i-move nila earlier yung time ng filing, o siguro Kongreso, kung nasa batas na, na gawing earlier para yung pagpapile ng mga disqualification ma-resolve kaagad bago mag-printa ng balota.
Mhm.
Otherwise, gaya na sinasabi niya, palagi ka back to zero.
Mhm.
Kailangan merong prescriptive period na tinatawag.
Mhm.
Dito ka magpapile, kailangan before this date, kailangan ma-resolve na yan. Para kung tatakbo sa Korte Suprema, malayo pa yung pag-iimprenta mo, may decision na ron. At ang Korte Suprema naman, bilisan, bigyan ng priority mga disqualification cases.
Mhm. Mhm.
Ayan, that's the only way.
Kamakailan ay inilabas ng Korte Suprema ang Temporary Restraining Order kaugnay sa disqualification order ng COMELEC laban sa ilang mga local aspirants at ilang senatorial aspirants. Ani Camille Sue Meiting, tagapagsalita ng Korte Suprema, nangangahulugan lamang ito na kailangan maibalik sa listahan sa balota ang mga nasabing aspirant. Kaya naman muling paalala ni Attorney Panelo na
Ang culprit nga dyan, yung period ng filing ng disqualification, kailangan agahan mo yan.
Mhm.
I-move mo much earlier para hindi ka tamaan doon sa printing.
Mhm.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo Dela Peña, SMNI News.